Magandang hapon po mga kalaki. Ngayon po ay 2 p.m. na po ng October 3 at ito na po ang mga 4-digit lucky numbers natin mga kalaki. Hindi na po natin patatagalin, okay? Umpisahan po natin sa Pilipinas, 7291. Sa India, 3024. New Zealand, 6188. Australia, 2356. Mexico, 2941. Canada, 8374. Greece, 2372. Israel, 2591. Las Vegas, 8217. Saudi, 6938. Japan, 4430. Italy, 6271. Germany, 9829. Korea, 3061. Dubai, 5240. Malaysia, 1492. Ano to? Taiwan, 1156. Thailand, 3088. Texas, 1043. China, 7268. Singapore, 9347. Hong Kong, 2055. At sa Sweden, 9026. Ayan po mga kalaki ating mga 4-digit lucky numbers ngayon pong alas 2 ng hapon. Sa mga habol po dyan, pwede niyo po yan i-rumble po mga kalaki. Okay? Pwede niyo po yan tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad National po. Pwede po basta 4-digit lucky numbers. At gusto ko po palarin ka ngayong Ber months at gusto ko manalo ka ngayon October. Good luck mga kalaki. Panoorin niyo po ito. Good luck.